Maayong adlaw kanatong tanan, I am Anthony Chua Daily and karon ato na itong paghisgutan kung unsay ang mga posibleng kaso sa Barangay Peace Action Team o BPAT o Civilian Volunteer Organization o CVO nga makalapas sa ilang katungdanan. So karon, no, ang atong paghisgutan is kabahin kini sa mga BPAT o CVO sa matag barangay. So padayon ta, no, sa ato ang discussion. So kung ang mga Barangay Peacekeeping Action Team, o ginatawag og BPAT o Civilian Volunteer Organization o CVO, makalapas sa ilang katungdanan, mamahimo silang kasuhan, no? Depende sa ilang pagpalapas, no, sa ilang katungdanan. Ani apod, no, pipila ka mga posibleng kaso nga ilang atubangon. So una niya na is ang abuse of authority. Kung ilang giabusaran ang ilang gahom, otoridad, no, mahimo silang kasuhan sa grave misconduct o operation. That is administrative case. Sa criminal aspect pod is mahimo sab silang kasuhan sa usurpation of authority under Article 177 Revised Penal Code, and then mao na siya ang ginatawag na usurpation of authority. And then ang sunod is ang physical or physical injuries or pagpanghilabot. Di na malikayan, no, malabian. Kung manakit sila sa usa ka individual nga walay hustong hinungdan or mahimong kasuhan sila sa gitawag nato physical injuries, that is under Article 263 Revised Penal Code. Then ang sunod is ang illegal arrest of arbitrary detention. Kani ato bantayan, no, mga katawhan sa matag barangay usa pod, no, ang matag CVO sab o mga BPAT nga naminaw ni ini nga video. So likayan gayud nila kanang gitawag na illegal arrest of arbitrary detention. So kung ilang dakpon ang usa ka tawo nga walay saktong basihan, mahimong kasuhan sila sa arbitrary detention, and that is under Article 124 Revised Penal Code or unlawful arrest. Ang gitawag nato unlawful arrest, that is under Article 269 Revised Penal Code. Then ang sunod is ang extortion o pagpangayo og kwarta. So kani atong likayan, no, mga CVO, mga BPAT kini sa matag barangay, labi na gyud sa katawhan sa matag barangay usab, no, nga likayan gayud nila or ang kaning extortion o pagpangayo og kwarta. Kung sila maningil og kwarta sa katawhan, ilabi na kanang sa Kanang dialogo o pagpatuman sa ilahang katungdanan, mahimo silang kasuhan sa robbery with intimidation. Balikon, robbery with intimidation. So that is under Article 294 Revised Penal Code and o grave misconduct. Ang administrative, and that is administrative case, no, matawag ko. Pero then tapos ang sunod is ang violation sa human rights. So kaya na to ni mga CVO, mga BPAT sa matag barangay nga sa violation sa human rights. Kung ilang lapason ang mga katungdanan sa usa ka tawo sama sa pagpanghulga, pagpangulata, walay hinungdan, o nalabian og pangulata, nadakpan na tapos gikulatag ayo, nalabian og ayo, so di na siya pwede, o pagpang-abuso sa ilang pagka-BPAT o CVO dira sa barangay, no, mahimo silang kasuhan niini sa violation of Republic Act 9745, no, Republic Act, violation of Republic Act 9745, and that is Anti-Torture Act. Balikon, violation of Republic Act 9745, and that is Anti-Torture Act o grave threats and coercion. So that is under Article 282-286 Revised Penal Code. Ang sunod mao ang dereliction of duty, pagpabaya sa katungdanan. Mao gitawag og dereliction of duty. Kung ang BPAT o CVO o kung sila mopakya sa ilang katungdanan o magpabaya sa ilang trabaho, mahimong kasuhan sila sa neglect of duty o dereliction or dereliction, I'm sorry, dereliction of duty, and that is administrative case. Ang sunod is ang illegal possession of firearms. So kanang illegal possession of firearms no mao na itong bantayan, mga BPAT, mga CVO, sa mga katawhan sa matag barangay. Kung sila magdala og armas nga walay saktong clearance o permit, mahimong kasuhan sila sa Republic Act, gitawag nato Republic Act 10591, and that is Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. So, balikon, mahimo silang kasuhan under sa Republic Act 10591, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. So, mao na siya atong timan-an. And then ang sunod is ang pag-apil sa illegal nga kalihukan. So, kani dili kini siya pwede, no, sa mga labi na sa mga BPAT o mga CVO sa matag barangay, ang pag-apil sa illegal nga mga kalihukan. So kung sila, kung ang CVO, kung ang BPAT dira sa matag barangay, adunay kauban sa drug trade, Kasagara na ba karon ang problema ra ba jud karon sa matag barangay is ang droga nga nagkarampant na jud kaayo. Mo gini pagkatutukan sa matag barangay, labi na sa mga barangay officials o sa mga CBO nga na-assign sa matag barangay. Kung sila adunay kauban sa drug trade, gambling o criminal syndicates, mahimo silang kasuhan gayud, no, sa anti-graft and corrupt practices. And that is Act Republic Act 3019. Sabon, that is Anti-Graft and Corrupt Practices. Yeah, Act number 3019 or 3019. Ubang balaod nga may kalabutan sa illegal nga kadrugan. So, kana ato ang pag huna-hunaon, no? Tapos sa pagtuki niini o pagdisiplina, kung reklamo lang sa ilang binuhatan sa mga CBO, mahimo ipatawag sila sa punong barangay, no? Naa man tay punong barangay kay kana sila mga appointed na sila sa punong barangay, tapos gi agi pa pud sila sa council to approve, to present na mo ni kani ang mga saktong mga BPAT o CBO. So ato gayong proper ato gayong ipatawag sa punong barangay para sa pagpangutana o adunay disciplinary action sa iyang ginsakpan, labi na gyud ni punong barangay kay iya man ang lookout. Kung seryoso ang kaso aning mga CBO or BPAT, so pwede silang pasakaan ng reklamo gayon sa DILG, sa PNP or sa Ombudsman. Depende na po na sa klase sa ilang sa. So kato lang, no, ang ato ang pagahisgutan nga mao ang kung unsay mga posibleng kaso sa mga BPAT o CBO kung nagalapas sila sa ilahang katungdanan. So daghang salamat, no, sa permanente pagpaminaw sa mga video na akong gina-upload diri sa social media, and daghan po kay salamat sa pag-like and pag-share sab, no. And kung aduna po may mga pangutana kabahin sa mga problema sa barangay or any cases nga dinha, no, nga gusto ninyo nga mahibaw-an, andam ako nga motubag sa inyong mga pangutana taman sa akong makaya, sa aking experience ug sa akong nasinatian isip sa ka-former punong barangay po sa among barangay. Welcome kaayo ang inyong mga pangutana. Pwede po kayo mga private message para at least mo nga matubag nato. Pwede po mo comment down below para sa nga matubag usab nato and mabuhatan nato og another video para po mapalapnag nato o atong ma-share pod sa uban. So once again, I am Anthony Chua Dahili. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.